Arestado ang isang twenty-eight anyos na lalaking ito sa Barangay Mawaswas Norte, Pugo, La Union pasado alas sais trenta ng hapon kahapon November three. Ito'y matapos ikasa ang isang buy-bust operation ng P D E A Ilocos Region at ng P N P. Ang suspect ay residente rin sa lugar at isa siya sa mga high-value drug personality ng P D E A Ilocos Region. Nasamsam mula sa suspect ang tatlong pakete ng pinaghinalaang shabu na may bigat na limang gramo, isang cellphone, disposable lighter at buy-bust money. Ang suspect ay dinitain sa P D E A Regional Office one sa Camp Diego Silang, Carlatan, San Fernando City, La Union. Pasado alas nuwebe naman ng gabi noong linggo, November two, isang twenty-one anyos na lalaki ang natimbog ng Baguio City Police Office sa Barangay Dontogan, Baguio City. Ito'y sa ikinasaring buy-bust operation. Nakuha sa kanya ang isang pakete na naglalaman ng pinaghinalaang shabu. May bigat ito na one point six grams at nagkakahalaga ng higit sampung libong piso. Nakuha naman sa suspect ang dalawang libo't limang daang piso na perang ginamit sa transaksyon. Nasa kustodiya na ng Baguio City Police Office ang suspect. Nasukol naman ng P D E A Cagayan Valley at P N P sa Tuguegarao City, Cagayan kagabi November three ang kuwarenta y singko anyos na babaeng si alias Nicole. Ito'y sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Sentro singko. Nakuha sa kanya ang isang sachet ng pinaghinalaang shabu na may bigat na halos sampung gramo at nagkakahalaga ng halos pitumpu't limang libong piso. Lahat sila sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Vanessa Bugtong, R N G News.